Ito.
Babae.
Kulayan ang larawan kung ikaw ay babae. Kulayan ang larawan kung ikaw ay lalaki. Ano ka ba, lalaki o babae?
Babae.
Babae.
Alin dyan ang mga babae?
Alin dyan ang mga babae?
Oh, kulayan mo ano.
O, kulayan mo. Ano ba ang color ng hair?
Okay lang, B. Basta makulayan niya.
Black!
Black.
My black. My hair's black.
Okay.
See?
Okay, okay. Your hair is black. Oh, color mo na yung hair ng black.
Oh, go.
Sige.
Ay, excuse po.
Mm, mm, mm. Excuse.
Ako, tapos ikaw ito.
Mm.
Hmm. Color ka.
Ayan na, color mo na.
Ko-color ko yung hair mo black.
Yeah.
Styling yung hair mo, diba?
Mm.
Ganito, oh. May, may ipit ka din.
Si Marky ay isang babae.
Babae.
Galing ah.
<laughs> Sige na, color mo na.
And ikaw ito, tatay.
Mm, hindi mo kukulayan yung lalaki.
Hindi mo kukulayan yung lalaki dahil ikaw ay babae.
Babae lang.
Ikaw kasi.
Okay. Okay.
Finish ko. Ito pa eh.
Ay, yung pa ba? Okay.
Yung damit mo.
Sige, sige, kulayan mo.
Ano yung color yung damit?
Ikaw, ano ba gusto mo ikulay?
Ikaw, ano bang gusto mong color ng damit?
Hmm. Purple. Pink.
Oh, pink. Oh, color mo na yung damit niya ng pink.
Lalagay ko muna sa taas. Oops.
Oops, be careful.
And there.
Yun. Oh, color pink mo na.
I want to be my dress color pink.
Wow.
Not color, not color blue. Not color green.
Ooh, this nice me.
Okay, kulayan mo lang.
This girl, girl, girl.
Yeah, very good. Ay, kulayan mo na yung nasa gitna. Kulayan mo na si nanay. Si nanay ba yan?
Yes.
Ikaw yan.
Si Marky, yes.
Si Marky.
Ikaw ito. Tapos ako ito.
Hmm.
Tapos si Lola ito.
<laughs>
Hmm.
Yan backpack mo, oh.
Hmm.
Yan sa likod.
Hmm, color mo na.
<laughs> Sakit?
Color mo na.
Sakit.
Ate?
Yeah.
Hmm, color mo na. Diretso mo na color. Wow, galing naman.
Lagay mo dito.
Ang alin po?
Sa, sa may name ko.
Mamaya yan. May isa ka pang assignment pagkatapos mo mag-color.
Mamaya yan, mamaya. Isa pa yan. Pagkatapos mo mag-color.
Nana, ilagay mo lang sa tapat.
Oh, ayan.
Oh, sige.
Okay na yan.
Hmm.
Hmm.
Hindi. Yung blue.
Oh, ilagay mo lang.
Ano po?
Color mo lang yan. Color. Color, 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 color.
Oops, lamp. Nasa, nasa black na ako tuloy.
Okay lang yan.
Okey lang.
Hindi naman nakita eh. Hindi naman masyadong halata eh.
Oh. <coughs>
Oh, yung palda naman.
Excuse me.
Hmm. Excuse me.
Teka lang.
Anong color ng palda?
Wait, hindi pa nagko-color yung damit eh. Yung palda agad.
Ay, sorry po.
Ay, sorry, sorry. Hindi pa ba tapos yung damit?
<laughs> Akala namin tapos ka na sa damit, eh.
Kala namin tapos na ang damit eh.
Palda yung damit.
Hindi. Oh, color mo na yung ano, damit.
Ne! Tatay!
Nice ko lang yung hair mo.
Now, purple!
Purple ang...
Pambabae.
Ang alin ang purple naman, yung palda.
Okey lang kahit anong color.
Kahit anong color.
Pink and purple.
Pink and purple. Okay.
<clears throat>
<coughs> Sa damit. Pink and purple sa damit eh.
Mm, okey.
Palda ba ito?
Opo.
Mm.
Anong color ng palda? Ikaw bahala kung anong gusto mong gamitin.
Ah, um,
Basta ang kukulayan mo ay?
purple.
Isang?
Babae.
Babae.
Malaglag yung lip. Hindi natin ito nabili.
Binili, matagal na. Mamaya na yan.
Mamaya na yan. Gagamitin mo yan.
Bilisan mo na para makapagdikit ka na nung isa mong assignment.
Finished na sa purple. And I'm trying. Got it. And red naman. Red, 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 red.
Op.
Op. Sa babae lang, di ba?
Girl, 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 girl. Look, it's me and you and Lola. Look.
Tayo ay... Mamaya na yan, anak.
Mamaya na. Gawin mo na yung assignment.
Hindi. Yun lang.
Gawin mo na yung assignment mo. Okay. No, palda naman.
But her face.
Okay na yan.
Okay na yung face.
Yep. Oops. Lampas na ako sa pink.
<laughs>
Okay lang yan. Design yun, design.
Look, guys.